Ang botanteng Pilipino may dalawang konsiderasyon. Magkahiwalay yung pagsukat nila sa lokal at magkahiwalay yung pagsukat nila sa national. Ang boto sa lokal is what we call the negotiated vote. Negotiated because as a family, pinag-uusapan nyo yan. Sino bang iboboto nating barangay captain, sinong mayor? So, kumbaga, I'll use the word, inaareglo yan within the family. Pagdating naman sa national, ang attitude ng Filipino voter is, that vote is mine. Nobody can dictate that to me. Unlike in local, pwedeng sabihin ng tatay ko na, "Anak, boboto natin si ganito para solid tayo, para may access tayo sa barangay." Yan, nane-negotiate yan. Pero pagdating sa national, most Filipino voters feel na that belongs to them. Walang ibang pwedeng makialam nun.